Q and A, usapang fish oil. So nagbabalik po si Doctor J, ang inyong internist and cardiologist. So yung video po natin na benefits ng fish oil ay nakareceive ng sixty-five thousand views and three hundred thirty-three comments. So sinamarize ko po, binasa ko lahat ng comments ninyo at sasagutin natin yung summary ng mga comments ninyo. So by the way, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, please do subscribe. Paabutin ho natin ng five hundred thousand subscribers ang ating channel this year. So, simulan na natin to. Let's do this! Napag-usapan natin ang benefits ng fish oil supplement. So, let's answer yung mga comments naman ninyo. Number one is, Doc, pwede bang uminom ng fish oil kahit may maintenance kang gamot sa high blood o diabetes? So, kung ikaw ay may medications na iniinom araw-araw for your blood pressure o kaya for, to lower your blood sugar, pwede po, yes, pwede kayo mag-take ng fish oil supplement. Except doon po sa mga pregnant at mga nag-breastfeeding patients. So yun po, we don't encourage taking fish oil. Pero kung high blood lang, diabetes, yes, you can. Ang second is, Doc, anong oras po ba ang pag-inom at pwede po ba ito sa thirteen years old o eighteen years old and up? Ganito po, no? Walang exact na oras kung ang pag-inom ng fish oil, but mas maganda po inumin ito once a day after a meal. So pwede pong after breakfast o kaya after dinner. And kung sa edad naman, may mga pag-aaral po tayo na adolescents, so thirteen years old and above, pwede nang mag-take ng fish oil supplement. Next, saan po mabibili at ano ang dosage? Ang mga fish oil po ay kadalasang available sa mga supermarket at meron din po sa drugstore. So to be safe, you take yung mga nasa drugstore po na fish oil. And alin, ilan ang dosage? Ang mas effective po na dosage ay umaabot ng one thousand milligram or one gram. Combination na po ito ng E P A plus D H A. So ang pipiliin ninyo yung umaabot ng one thousand milligram or above. Kung yan po ay three thousand, four thousand, medyo masyado na pong mataas yon. Kung less than one thousand, masyado naman pong mababa. So I prefer yung dosage po between one thousand to hanggang two thousand milligrams ng fish oil.
Pag mataas po ba ang cholesterol at trigly, pwede po ba ang fish oil? Of course, yes. Actually, yung fish oil, kadalasan binibigay siya sa mga matataas ang triglycerides level. It can lower the triglycerides level. Yun nga lang, kailangan mo ng medyo mas mataas na dose. one thousand to two thousand milligram para mapababa yung triglycerides level. Ginagamit din siya doon sa mga may patients na may arthritis. Yun nga lang, mas mataas ho ang dosage kapag meron kang arthritis. Pwede kang umabot ng three thousand milligram or tatlong kapsula ng one thousand. Yun po yung iniinom kung kayo ay may arthritis. Pero kung ito ay nagiging maintenance na ninyo at wala namang sumpong yung rayuma ninyo, pwede na po yung isang capsule. Pwede po ba siya sa acidic? Sinisikmura po ako, Dok. So, pwede ba akong uminom ng fish oil? So, ang fish oil po, pag tinake po ninyo, ay medyo, medyo acidic po siya. So, mararamdaman ho ninyo may konting bloatedness ng sikmura. So, ang way ho para maiwasan yun is, number one, you take it after meal para hindi nyo po maramdaman yung pagiging acidic ng fish oil. Anong brand po ba ang maganda? At pwede po ba siyang maintenance? Uh, we cannot, uh, tell you any specific brand right now. So, ang masasabi lang po natin is you check po yung labels. Kung ito po ay may E P A at D H A at equivalent siya sa one thousand milligram at reputable po yung gumawa nung, nung inyong fish oil na company, well and good po, o pwede na po yun. How about sa uric acid at fatty liver? Mayroon po bang epekto sa uric at fatty liver? May mga pag-aaral na ginawa kung ang fish oil po basis galing sa isda ay nakakapagpataas ba ng uric acid o nagtitrigger ba? Wala pong masyadong evidence regarding that. So, ibig sabihin safe po ang fish oil doon sa mga kahit meron kang mataas o elevated ang inyong uric acid. Pagdating naman sa fatty liver, nakakatulong din po ang fish oil because it lowers the triglycerides level and it can improve yung fatty liver ninyo. And last question is, nag-atake na po ako sa puso. Pwede po ba sa akin ang fish oil? Ah, yes. Maraming pag-aaral yan. And in fact, isa yan sa kung bakit nagbibigay tayo ng fish oil sa mga post-M I patients. So mga nagkaroon na ng history ng atake sa puso, nakakatulong po yung fish oil para maiwasang maulit at ma-prevent ang sudden cardiac death. So maganda po yung fish oil dun sa mga klase ng pasyente. However, umiinom kayo ng blood thinner tulad ng aspirin o clopidogrel, eh nakakapagpalabnaw din po ng dugo ang fish oil. Kaya it's better na kausapin ninyo yung doktor ninyo para ma- matingnan kung Pwede bang idagdag ang fish oil while taking yung inyong mga antiplatelet medications? Ang pinagbabawal lang natin or precaution talaga ay yung mga umiinom ng mga anticoagulant tulad ng warfarin. Kung may warfarin kayo, we discourage from taking fish oil kasi baka lalong lumabnaw yung inyong ugat, yung inyong dugo na pwedeng mag-cause ng bleeding. But nevertheless, safe po i-combine sa mga antiplatelet ang fish oil. So, I guess yung mga tanong ninyo ay nasagot natin. Yung three hundred thirty comments, na-summarize natin yung inyong mga questions and I hope na-address natin. So, don't forget to like, paki-share yung video, and please subscribe sa ating channel. Para naman mas marami tayong matulungan, mas marami, mas malawak ang ating kaalaman regarding health issues and health benefits. This is again Doctor J para sa The Javisons Channel.